Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang si Kyrie Irving na nga daw ang franchise player ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang top 3 na nga daw ngayon sa standing ang Los Angeles Lakers. Hirap pa rin nga talaga mga katrops, ngayon ang Dallas Mavericks na manalo sa kanilang mga nakalipas na laro since sinasamantala nga talaga ng kanilang kalaban ang kawalan nila ngayon ng isang legit na center na puprotekta sa kanilang front court sa pagkawala pa rin nina Anthony Davis, Daniel Gafford at si Dereck Lively II. Hindi rin naman nga nagiging sapat ang kanilang mga ginagamit ngayon na big man. Kaya kayod kalabaw talaga ngayon ang kanilang superstar na si Kyrie Irving na todo ang ginagawang effort para mapangunahan lamang ang team sa kanilang opensa. Wala na rin naman nga siyang maasahan ngayon na Luka Doncic sa kanilang lineup kaya almost 100% nga ng kanilang mga ginagawang play ay nagsisimula sa kanya. Ibig sabihin, mas tumaas na nga talaga ang value ni Kyrie Irving ngayon sa Dallas Mavericks dahil simula nga sa pagiging second option ay siya nga ang number one option ngayon sa kanilang team. At kahit man nga bumalik pa dito si Anthony Davis ay si Irving pa rin nga ang hahawak ng bola pagdating sa mga clutch moments ng kanilang laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang top 3 na nga daw ngayon sa standing ang Los Angeles Lakers. Ayun nga mga katrops, sa naging pahayag ni LeBron James, hindi rin naman nga siya nag-aalala sa pagtatamo ng injury ng kanyang mga teammates dahil alam nga po niya na maayos pa rin naman ang kalagayan ng kanyang mga teammates at makakabalik na rin naman ito as soon as possible. Napansin na rin naman nga po niya na ibang-iba na nga ang aura ngayon ng kanyang mga teammates dahil lahat nga ng mga ito ay gigil na manalo at makapag-ambag sa kanilang mga laro. Maging ang kanyang bagong superstar teammate nga na si Luka Doncic ay napakalaki na rin naman ang inimprove lalo na pagdating sa depensa. Yes, ang kanilang depensa nga ang mismong rason bakit sunod-sunod ang kanilang panalo at pagkakaroon nila ng 10-2 na record sa Pebrero na siyang nagpaangat sa kanila sa 37 wins at 21 losses sa standings ng West. At ang maganda pa dyan dahil nga sa pagkatalo ngayon ng Memphis Grizzlies laban sa San Antonio Spurs ay nakaangat na nga sila ngayon sa ikatlong pwesto sa standings mag Western Conference at isang game na lang ang kalamangan sa kanila ng ika-top 2 na Denver Nuggets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.